Hi guys, it's me again. Magbabalik naman ako guys. Guys, sabi ng commentator ko guys, dito ko na lang sasagutin yung tanong niya na during his using his bolitas guys, namamaga daw yung ano niya. Dahil ito yung ano niya katanungan, sasagutin ko to kasi dahil na banggit to sa kasama ko dati na dating seaman na namamaga din sa kanya. Dito niya nilagay sa ilalim kanya. Dahil isa din sa pamamaga guys, yung magaspang ang ginagamit na bolitas. Magaspang siya guys, yung nililiha lang. At saka yung punsiras ng bata, kasi ba may mga butas, ganyan. Di talaga yan siya pwede. At saka yung paglagay guys, paglagay niya tapos mayroon pa siyang naka, hindi pa siya nag, nag, naghilom ang sugat guys ba? Ganyan. Ang paglagay talaga guys is ano lang yan siya guys, ah... Uh, mga apat na araw, pwede na nga yan. Nasubukan ko na yan, pwede nang gamit apat na araw. Yung paglalagay, basta maayos lang ang paglagay guys. Tapos, yan talaga guys, no? Isa din ang dahilan. Yung iba kasi mga hangir lang binibilog, ginagawang capsule, plastic. Eh, pag magaspang talaga guys na mga bolitas, di talaga yan siya maganda. Maganda, maganda talaga. Yung makinis na makinis talaga. Kasi lalo na eh, yung plastic guys sa katagalan, lumalambot yan ang plastic eh. Nasisira yan sa loob. Kaya sabi niya sa akin na during gumagamit siya, namamaga daw ano niya, bolitas niya. Tapos medyo matagal-tagal na niya ni ano, nalagay ba. Tapos namaga daw. Ang sagot ko dyan, eh paulit-ulit talaga yan mamaga dahil sa nilagay mong bolitas, baka magaspang yun o may butas. Ganyan siya guys. Dapat baka ano pa mangyari dyan sa ilalim, tanggalin na lang yan. Maganda talaga yung ano. Kung about sa ano, nahirapan ang iba, may iba din nagsasabi na emperador, fiber, pero hindi ako ano yan sa emperador guys, kasi malaki-laki yan yung sa emperador. Yung mga pinakita ko sa video ko, yung mga ano lang talaga ang laki, mga eight millimeter ganyan. <clears throat> Hindi lang ako nakadala. Mga di lang masyadong malaki guys. Mga ano lang siya guys ba, mga ganito lang kalaki, ganyan. Ganito guys, oh, para mga ganito. Okay na to, mga ganito kalaki. Hindi yung masyadong sobrang laki kasi mayroon ako mga kasama. So, malaki talaga ang pinagawa, maganda daw. Tapos iba, capsule. Masakit. May nagtanong sa akin kung ano, masakit daw. Kasi malaki yung ano nila, mga manilagay. Yung tama-tama lang.
Tamang tama lang. Ganda siya. Hindi siya maano, hindi siya masakit guys. Yun ang ano ko sa inyo na yung paglagay lang masakit, pero yung pag ginagamit na, hindi, hindi nasasaktan ang babae. Kaya yung nag-ano sa akin na namaga, namaga yung ano niya, uh, para sa akin tanggalin na, na talaga yan kasi paulit-ulit yan mamamaga. Kasi baka yung ginamit, di kasi niya sinabi kung anong ginagamit niya ng bolitas, plastic ba? May iba kasi guys nililiha yung plastic. Eh, masisira yung plastic sa ilalim sa katagalan. Bro, yung dark glass talaga, iba nahirapan sa dark glass. Nahirapan sila saan daw paggawa. Yan talaga guys, inano talaga yan, binibilog sa gas cutting, sa mga torch ba, mga, mga cutting torch. Maganda siya. <clears throat> Kaya ano siya guys, di talaga maganda yung plastic, mga ganyan. Iwan ko sa fiberglass kasi iba daw fiberglass, lalo na sa M P, fiberglass daw. Iwan ko lang kasi di ko man na ano yan. Basta ang fiber, uh, yung sa M P malaki yan sa guys, malaki. Mayroon ano sa M P sa akin, iya sa kanya daw mayroon nag ano, tapos pinakita niya sa akin guys. Nag video call kami. Malaki, lumubo. Parang over oversize siya ang M, sa M P guys, malaki. Fiberglass sa M P yung bilog bolitas ganyan. Pero yun na talaga guys ang isagot ko sa inyo na siguruhin talaga ninyong mabuti yung kung maglagay kayo. Ah, mag-ano kayo guys, may kilala kayong mga welder. Imposible man sa welder guys, hindi sila gumamit ng ano, gas cutting. Pag magpagawa kayo niyan, sandali lang yan guys. Meron akong meron akong video diyan kung paano siya binilog. Sandali lang yan sa gawin. Yung ano na yan, pagbilog ng bolitas na dark glass. Yan talaga guys, masabi ko sa inyo, ah, maganda talaga siya. I-ma-prove ko sa inyo kasi sa mga lampas na sa twenty years, okay naman siya guys. Maganda siya. Pero yun talaga ang ano ko sa inyo, wag sobrang laki. Mga eight millimeters, ganito guys, oh, kalaki oh, ganito. Ganda siya. Wag, wag yung ano, maganda siya kung gawin yung ganito lang kalaki tapos medyo capsule-capsule, bilog, ganyan siya. Wag yung sobra talagang laki guys, masakit. Masakit talaga yung sobrang laki kasi meron akong mga kasama dati na malaki talaga ang pinalagay nila. Masakit. Kasi pag tumigas na yung ano, Si Junjun, galit na. Matigas, tapos matigas yung ano eh, ganito, matigas. Di, mahirap na talaga pag matigas. Kaya guys, uh, yun lang i-ano ko sa inyo guys. So, yung mga punsiras na may butas guys, yan, isa din yan sa namamaga yung punsiras, yung plastic na may butas, yung mga necklace, yung bilog. Ganyan siya guys, okay yan sa ganyan kalaki. Kaya ma-, ma-recommend ko yan sa inyo, ganyan kalaki. Pero yung butas niyan, di yan, kahit natubuan ng laman sa loob, mayroon kong kasama dyan sa seaman. Natubuan ng ano, laman sa loob. Yung butas bitaw ng mga punsiras guys, na may butas siya. Tubuan ng laman, namamaga na palagi. Ganyan din sa kanya. Kaya dito ko na lang sasagutin. Ay, guys, guys, meron pala akong ano sa inyo guys. Ah, uh, di natin tapos itong video. Dahil magbigay ko, magbigay ako sa inyo ng regalo. So kung sinong unang mag-comments, so sinong mag-unang mag-comments, mag-comment dyan, ah, bigyan ko ng regalo. Bigyan ko kayo ng load guys. Lalo sa mga taga Saudi. Mag-comments kayo dyan, bigyan ko kayo ng load. Mga sampo siguro katao, bigyan ko ng load. Kasi sadik ko kayo eh. Gusto ko din makaano sa inyo dahil sa panonood niyo sa aking video. Bigyan ko kayo ng load. Ano-ano to guys yung video ko guys. Hindi to siya permanente bigay akong load, pero kailangan abangan ninyo. Ngayon, tapusin ko na tong video ko. Dito lang tayo. Ah, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Basta yun na yun. Thanks for watching!